Mo kanina, dinala mo ang baril sa 1811, tama?
Yes, Your Honor.
Marunong ka sa baril?
Nakapako po kasi sa bag niya na mabigat, tapos hugis baril po.
Gaano kalaki yung baril na iyong hawak?
Parang 45 po.
Parang 45.
Opo.
Okay. Kay Mr. Michael Novicio, sabi mo yung iyong baril itinurn over mo kay Major Quejana, pero nangako siyang i-renew na ang lisensya mo, pero nagulat ka na yung iyong baril ay hindi na nakabalik sa'yo at yun ang baril na ginamit na ebidensya doon sa raid.
Yes po, Your Honor.
O, tinanong mo ba si Major Quejana noong time na nakita mo yung baril mo na nandoon sa mismong ebidensya na ginamit, na ba't ginamit ang baril mo o inalaw mo itong gawing ebidensya?
Ganito po kasi, Your Honor. Yung baril ko po kasi expired na po yung license at saka gun ban po. Eh ngayon, sa pabalik-balik ko po ron, tinanong po ako ni Major Quejana kung may baril daw po ako. Masabi po, ang sagot ko naman po sa kanya, meron sir, kaya lang expired sir. Ngayon sabi niya po sa akin, tutulungan daw po niya ako mag-renew ng license. Siyempre po sir, naniwala naman po ako sa kanya. Sabi niya po sa akin, ibabalik daw po niya after ng gun ban.
So, ibinalik ba after gun ban?
Hindi na po naibalik, Your Honor, kasi nabalitaan ko na lang po, yun po ang pinangtanim pong baril ebidensya, Your Honor.
Okay. Ngayon tatanungin ko kayo, sino nagbigay sa inyo ng pera after ng operation ninyo?
Si Major Quejana po, Your Honor.
Magkano binigay sa inyo ni Major Quejana?
Yung una po, 10,000, tsaka 1 million po, Your Honor.
Yung 1 million sa iyo lang yon?
Opo, Your Honor. Hati po kami ng kasama ko.
So 5,000, para saan yung 5,000?
10,000 po, Your Honor.
At 10,000, para saan?
Dalawa po kami nakatanggap ni Rainier po.
Para saan yun?
Panggastos-gastos daw po namin, Your Honor.
Ba't nyo kailangan ng panggastos?
Yun po yung binigay niya sa amin, Your Honor. 10,000 po muna, sabi niya po. Pagkatapos na lang po ng inquest, bumalik daw po ako ng office. Tapos meron po siyang binigay po sa akin, Your Honor. Sa eco bag po. Pera po ang laman. 1 milyon.
Magkano?
1 milyon po, isang bundle po na tig 1,000, Your Honor.
So siya ang nagbigay sa'yo.
Yes po, Your Honor.
Kayong dalawa mismo ang dalawang magkaharap na ito, pera ito, ibibigay ko sa'yo.
Yes po, Your Honor. Dalawa lang po kami.
Paano mo nasabi na pera ang laman?
Kasi tiningnan ko na po siya, Your Honor, bago na po ako umalis.
Para saan yung 1 milyon na yon?
Yun po yung pinangako niya po sa amin, Your Honor, na kapag natapos na po yung operation, bibigyan daw po niya kami. Hindi daw po kami mawawalan, Your Honor.
Okay. Major Quejana, lahat ng turo ay sa'yo tinuturo. Ikaw ang utak ng operasyon na ito. Yung sinasabi ni Michael Novicio na ₱1 milyong na inabot mo sa kanya, Saan ang galing ito?
Your Honor, with due respect po. Wala po akong inaabot sa kanila, Your Honor.
Alam mo, Major Quejana, napakasinungaling mong tao eh. Iniinsulto mo ang talino ng mga narito sa harapan mo eh. Unang-una, huwag mo kaming pagpapaikutin dito dahil ikaw dito ang mastermind ng nangyaring ito. Saan galing ang perang binigay mo?
Your Honor, deputy lang po ako, Your Honor. Deputy, DSOU. Your Honor, I'm just following orders, Your Honor. Wala po akong binibigay sa kanilang pera, Your Honor.
Ibig mo sabihin, sinungaling ang witness mo dito.
Malamang po, Your Honor.
So ibig sabihin yung video sinungaling din.
Your Honor, hindi ko na po masabi, Your Honor, kasi wala naman po ako doon, Your Honor.
Puro ka na lang hindi nasabi. Sa dami ng ginawa mong ito, lahat na lang hindi mo nasabi. So ibig sabihin, si General Mariano, ang kanyang obserbasyon bilang inyong boss ay mali din.
Your Honor, yun po yung kanyang pananaw, Your Honor. Pasensya na po.
Alam mo, boss, Major Quejana, kapag nagpatuloy ka sa serbisyo mo, napakadaming tao ang pahihirapan mo. Dahil sigurado ako sa karakter mo bilang isang pulis, hindi ka pulis, ikaw ay tulisan.
Your Honor, with due respect po, Your Honor. In my 20 years in the service, Your Honor, marami po akong nagawang mabuti, Your Honor.
Thank you for watching Politiko TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.